I hope the good senator from San Juan is still available for a few questions. Anytime uh, from uh, coming for you uh, Senator Marcoleta. Salamat po Mr. President. Wala na pong debate na kailangan talagang hanggat maari ay sapat ang pondo ng PhilHealth para mapaglingkuran ang ating mga kababayan lalong-lalo na po yung nasa panig ng kahirapan. Ngunit dahil po sa experience natin sa PhilHealth sa kanilang pamamaraan kung paano itaguyod ang kanilang uh, mandato ay hindi naman sila makapagbibigay sa atin talaga ng magandang record. Unang-una na po ay halimbawa po yung consulta package, Mr. President. Magkano po ba yung konsulta package ngayon, Mr. President? Ah, uh, Mr. President, itong uh, konsulta package, yung mga maganda po tinanong nyo, pinalta na po nila yung pangalan, naging Yakap Caravan na. Um, it's about 1,700 ang uh, budget po per person, Mr. President. Magkano po, Mr. President? 1,700 pesos. Yan po yan ta sa konsulta package, Mr. President. Kasama pa po yan ta yung, ano yung servisyo ng doktor, tama po? Yes, um, Mr. President. Kasama po yung uh, servisyo ng doktor, basic uh, uh check-ups, no? um, lab test, and yung pinaka-basic po na Kasama po yung laboratorio, Mr. President. Dapat po, kasama po. Mr. Sa palagay po ninyo, magkano po? 1,000 1,700. Sa 1,700 po ba, Mr. President, kasama na po yung servisyo ng doktor, laboratorio, magkano kaya ang matitira po para kahit sa simpleng halimbawa, simpleng uh, sakit na lang. Na-estimate po ba ninyo, Mr. President, na talaga namang hindi na hindi na, reali hindi na realistic naman yung 1,000 700. Siguro po nung 1950 siguro, baka sakaling mataas pa po ang ano eh. Mataas pa po ang uh, halaga ng piso noon eh. 1950 siguro, ang palitan ng dolyar siguro, baka mas mataas pa yung... Baka isa 5 centimos natin noon eh. Isang dolyar ng Amerikano, Mr. President. Hindi ko po alam. Kasi si Senador Jinggoy po, inapanganak na ng 1950s ako po eh. 60s po ako eh. <laughs> ano po, realistic po yung 1,700 na konsulta pa akin, Mr. President? Ito bang 1,700, does that include the professional fee of the Yes, doctors? Mr. President. Kasama is a, yung laboratorio, ano pa po kaya ang mabibili? of all the doctors? Is it, is it the yes, standard Yes, Mr. Fee? President. Kaya po, okay lang po yung masapatan po talaga. How did they derive from that, for that, from that uh, on that figure? Baka masasagot po ng inyong butihing kapatid, Mr. President. Yes, Mr. President, uh, sa totoo lang po na medyo kung titignan niyo 1,700 for the basic um, check-ups and lab tests, including doctors, para pong pulo well, pa. Pero tinaas na po natin ito ng, tinaas po ito na nung una po ay 1,200. So ngayon po ay 1,700. Um, pero sana nga po ay uh, in, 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 inaano natin ng PhilHealth na aside from the case rates at iba pa na magtaas po sila para naman gumag maging mas uh, katot um, maging katotohanan. Tama po kayo. Ay na agree with you na hindi na ho realistic pero kahit pano, this is the budget that was given to all um, to all Do you have any breakdown of it? Kasi ang lab laboratory test, pagka CBC, complete blood count, nagpas eh, 1,000 na po yan. Kung kompleto talaga yung uh, uh, gusto nyo malaman sa, inyong, uh, sa resulta ng sa blood test. Tapos may doctor's fee pa. I don't think that is uh, sufficient enough. In 1,700 is uh, sufficient enough. Yan so, nga po ang aking tinatorong, Mr. President, kung sino po ang kumuwenta nito kung ang kumwenta po nito ay taga dito sa ating bansa o baka naman po sa ibang bansa po na ibang klaseng salapi ang kanilang ginamit. Kaya nakakapagtaka po, pag pinag-uusapan po natin ng isang napaka, napaka, napaka mahalagang pasilidad na talagang magiging sandigan po ng ating mga kababayan sa panahon ng kanilang Uh, karamdaman. Pero kung 1,700 po, alam po nyo, yung aking pong bunsong anak, meron pong isang simpleng alaga na aso. Alam po ba ninyo kung magkano po ang nagagasta niya yung parang paliguan? Kasi po may siyampo pa po yata ang importante na yung meron tagagupit po ng kanyang patikuko po, ginugupit. At nagkaroon po ng... Na, grooming. Yung 1,700 po eh, para sa aso, hindi pa po... Sapat. Hindi pa po sapat eh. Itong pinag-uusapan po natin, okay. Mr. President Your Honor, tao po eh. Mga tao po ito eh. Kaya po, hindi po magiging maganda kahit na po pag-usapan natin ang napakagandang pinakan uh, pinakanoblest na objective po ng PhilHealth. Kapag ka itong ganitong klasing mga pamamaraan ay hindi po nila talaga babalikatin, para lang po tayong ng uh, nagpapatintero dito, Mr. President. Tingnan po ninyo, Mr. President. Based on PhilHealth's latest data, while 102 million Filipinos have registered with PhilHealth, only 27.8 million or 24% are enrolled with consulta. So, naka-enroll po sa consulta. Il Ilan percent po? 24% lang po ang naka-enroll out of 102 million registrants. Kahit na po naka-register kung 1,700 lamang po ang package, eh, baka po sa daga pwede po ito, Mr. President. Hindi, gusto ko lang po malaman kung, si, kung kanino po galing yung uh, uh, 1,700 pesos per package. Kung PhilHealth ba? Sino ba, uh, Kaya po nung tinanong ko po, Mr. President, from? ang sagot po ay 1,700, sinagot po ng ating... Yeah, where did uh, that figure come from? Siguro Yes, Mr. President, as, uh, actually, gusto, nagpapasalamat ako kay Senator Marculeta for pointing this out. Talagang, uh, kahit, talagang kung titingnan nyo, parang kulang na kulang, na kulang talaga. No? Uh, realistically, pero yun nga po ang nilalaban natin sa PhilHealth ngayon. Hopefully with this new um, administration under Dr. Mercado na maiba naman ang, uh, panana, ang uh, magiging direksyon ng PhilHealth. Dati po kasi nung panahon ni, ni Manuel Ledesma, parang yung pagtrato niya sa PhilHealth, eh para pong ginawang private corporation. Na alam niyo naman ho, Mr. President, sa, sa insurance, ang ugali ng private insurance, kung makakatakas sa liabilities yung mga dapat nilang bayarin, eh doon po sila kumikita at the end of the year, pinagmamalaki nila yung kanilang um, savings and uh, kanilang uh, kinita, no? Pero in the case of PhilHealth, dapat po dahil po yung government agency and this is the only agency that is tasked to implement universal healthcare, dapat po talaga ay inuubos ito sa ating mga pasyente o sa ating makababayan. Hopefully, Mr. President, uh, with the new PhilHealth head who who committed to adjust yung pong kanilang case rates and uh, they committed also to increase the participation of uh, PhilHealth in every hospital billing, eh siguro dapat maitaas na rin po natin. And uh, sa amin na po, eh, may taas na rin po natin. Ito pong uh, iba pang mga bagay tulad ng pong itong uh, uh, sa consulta package do, na yung 1,700. Yeah. If we can only increase all of this, uh, um, hopefully, ma-ano ma, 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 na nila, may ayos na po nila. Sabay nung mga cases ay mas malaking bagay po, Mr. President. Kailan po umupo yung bagong head, Mr. Kailan President, so, man, ng PhilHealth na sinasabi po ninyo? Kung hindi ako nagkakamali, Mr. Most President, parang uh, tatlong buwan, dalawa, tatlong buwan pa lamang po siyang nakakaupo, no? Or bandang June. No? Hindi po, uh, palagay ko isang taon na po siya nakakaupo yeah, na. mula nang palitan niya si Ledesma. Ledesma. Wala pa, no? For the record po. Siguro ano pa? Bang siguro Mar March or April ho, Mr. President. Kasi nung makailan nandito pa si uh, Ginong Ledesma nung huling budget hearing na uh, naging naging mainit pa nga yung ating uh, uh, deliberation on the floor, no? Uh, nung nandito siya sakit akin so, bandang Marso yata or uh, uh, February or March nung nakaupo si Dr. Mercado. Mr. Yeah, President. again, uh, with the permission of Senator Marcoleto, where did those figures come from, itong 1,700? Did it come from PhilHealth? Ito sa consulta package. Yes, Sir Honor, Mr. President. That uh, it I came, from, PhilHealth. All right. So mga mahigit na po siyang kalahating taon na siya ang head po ng PhilHealth, Mr. President. Uh, tama po, uh, Mr. President. Halos kalating taon na pala. Kasi po, sa, sa tala po, ito po babasahin ko. First patient encounter, health advocates estimate that only 1% of the total population actually availed of consulta benefits. Isang porsyento pa po, Mr. President ang nakabenepisyo na po sa kung, ewan ko po kung paano na benefit sa 1,700. Pero 1% lang po, Mr. President. So, kung 1%, ilan po yung, ilan, ilan, po yung pasyente na yun? O, oh, eh, 115 million po tayo. 100,000 lang po siguro ang na-benefit. O baka hindi, mahina po tayo sa ng kwenta. No, out of the 100 million, you, you mentioned earlier, 24% lang 100, yung uh, nagavail nag-avail ng konsulta package. 100,000 lang. Ganun po, Ganon po ang kaawa-awang kalagayan ng PhilHealth. Tayo pong lahat gustong sumuporte. Eh. Kung kinakailangan pong lahat na po ng kayamanan ng Pilipinas, ibigay na po natin sa PhilHealth. Ngunit kailangan po namang ito ay talagang ayusin para sa ganon yung perang ibibigay at ipagtitiwala sa kanila, mapakinabangan po ng nangangailangan. Yun lang naman po ang pakiusap. Eh. Um, isa pa po po. Sir President, katakot-takot na korupsyon po sa PhilHealth. Tingnan na lamang po ninyo kung bakit nawawaldas. Ginawa pong milking cow ang PhilHealth nung kami po ay inimbestiga namin yan. Lahat po, hindi ko naman po nilalahat ang mga healthcare institutions, Munit sa dami po ng bilang na talagang dinisiplinahan ng PhilHealth, halos lahat po, kunwari po eh, na-admit ang isang pasyente, Two days lang pong nag-admit. Gagawin pong seven days o kaya ten days. Para sa ganun po ay singilin sa PhilHealth at paghahati-hatian po yung kanilang nakulimbang. Misa naman po ang sakit ay hindi naman malala. Sipon. Gagawin pong pulmut niya. Isip-isipin po ninyo yung gagawin nila. Ito po po yung panghuli. para naman po uh, natapos na po ako. Magkano po ba yung, uh, Tim, ano yung tawag doon, thermodialysis, Mr. President Juron. Magkano po ba yung nagagastos natin sa isang sesyon ng... Magkano po 3,000? Magkano 3,000? 6,300 na. Your Honor, Mr. President, sa huli pong ano, no, itong latest, ano, eh, nasa 6,350 na per session. Per session? Ang binabasa... Dati po, nasa 3,000 lang eh. Pero per main... session or per cycle? Per session? Per session, Your Honor, Mr. President. So one day? 6,000? 6,350. So how can the... the <laughs> Kaya ako po tinatanong, that. Mr. President. May palagay po ako, nang pinagbasihan po ninyo ng inyong sagot, Mr. President, Your Honor, ay eh itong nakuha ko pong post dito sa social media. Ito ba, ko lang po, sapagkat nakuha ko lang po, Marcos Legacy. Dialysis, sagot na ni PBBM sa pamamagitan ng PhilHealth. Lahat tayo ay miyembro at kabahagi nito. Ngayon po, sabi niya, second, second post, BBM Youth Movement. Libre na ang dialysis. Sa halagang 6,350 bawat hemodialysis session, sagot ng PhilHealth hanggang 156 sessions sa buong taon. Ang tanong ko po, sino na naman po ang kumuwenta noong 6,350? Kasi po kanina, yung konsulta, Nagtataka na rin po ang ating uh, presiding officer kung sino ang kumuwenta ng 1,700. Saan po kinuha yung 6,350? Your Honor, Mr. President, um, dapat po sana under the UAC law, meron po tayo tinatawag na HTAC, no? yung Health Technology Assessment Council, na ito po yung mga panel of experts, no? mga specialista, na sila po dapat nagdedetermine kung uh, ano po yung mga anything technical, sila po dapat ang tinatanong. So, siguro yan ang dapat natin malaman din kung sakaling magkaroon ng budget hearings o anumang uh, hearings na pum nandito po ang PhilHealth kung paano yes, nila na nakuha yung pong uh, amount na 6,350 per session. Dahil ang pagkakaalam ko kamakailan, dati, ay nasa 4,000 pesos lamang per session. So, Nagulat din ako na medyo tumaas na sa 6,350 from about 3 4,000 pesos you know. Mr. President kasi po. Doon sa 6,000 pesos is that a uh, government owned hospital or private? 6,000. Any pa Mr. President, it's a uh, government hospital or any uh private hospital as long as it's PhilHealth accredited your honor. Kasi i just called up my brother who is undergoing dialysis tinatanong ko lang tinanong ko lang kung magkano yung per session ang sinabi niya 10,000 well it's, it's in a private uh, hospital ako naman po Mr. President nagtanong-tanong po ako ang nakukuha ko 500 to 600 pesos kasi per, po per session per session po kasi kung 156 sessions per year yung 6,350, halos isang milyon po yun eh. Sa isang taon. Ang budget po ng PhilHealth sa dialysis is 20 billion. Sa mga katwid, kung ito po ang batayan na halaga, 6,350, 20,000 patients lang po ang kakasa sa 20 billion. Magkano po ba ang isang dialysis machine, Mr. President? Between 600 to 700 600 to 800 pesos. Eh, kinuwenta ko na lamang po sa 500. Ano yun po yung nakukuha ko pong feedback sa mga nagpapadialysis. Hindi po dapat 20,000 ang magiginabang. Pitinaas na naman po nila. At the very least, Mr. President, 240,000 ang dapat makinabang. Ito na naman po, pag hindi nyo binantayan, this is again a possible source of corruption. mr president thank you senator uh, margulleta for enlightening uh...